Sa bilis ng panahon ngayon, ang pagiging competitive bilang isang business owner or entrepreneur means kailangan mo nang i-embrace ang right tools para i-automate ang repetitive tasks, enhance efficiency, and scale operations. Sa video na to, we'll explore the top 5 AI tools to use in your business in 2025. Unang-una sa listahan natin ay ang Hostinger, wherein maaari mong palakasin ang online presence mo gamit ang AI. Kaya kung nagsisimula ka pa lang or gusto mong ilipat ang current website mo, nag-o-offer ang Hostinger ng isang maaasahan, secure, at high-performing hosting solution na perfect para sa mga entrepreneurs at business owners. At nakasale pa sila ngayon, kaya sobrang sulit, kaya dapat mo yung i-take advantage. Isa sa mga pinaka-advanced na features ng Hostinger ay ang kanilang AI Website Builder. Kahit wala kang technical skills, ang AI-powered website builder ng Hostinger ay nagbibigay daan para makagawa ka ng isang stunning website sa loob lang ng ilang minuto. Sobrang solid. Ang kailangan mo lang gawin ay sagutin ang ilang tanong at automatic nang gagawa ang AI ng isang fully functional SEO-optimized website para sa negosyo mo. Global reach and speed. Ang network ng data centers ng Hostinger ay nagsisiguro ng mabilis na load times para sa website mo, kahit saan pa galing ang customers mo. At 99.9% ng uptime guarantee nila. Lagi kang online at handang tumanggap ng visitors. Why it's essential for entrepreneurs? Para sa mga business owners, ang website ay hindi lang isang digital brochure. Ito ay isang powerful tool para maka-attract ng customers, maipakita ang iyong mga product or service, at mapalakas ang sales. Nagbibigay din ang Hostinger ng advanced WordPress tools, libreng SSL certificates, daily backups, kaya sigurado kang secure at optimized ang website mo para sa pinakamagandang performance. Isang bonus tip ay kung ipapartner mo ang Hostinger sa SEMrush. Kung nagtatayo ka ng website gamit ang Hostinger, magandang i-add sa toolkit mo ang SEMrush. Makakatulong to sa pag-optimize ng website mo para sa search engines, paggawa ng keyword research, at pagsusuri ng iyong mga competitors. Gusto mo magsimula sa Hostinger, iniwan namin yung link sa description sa baba. Pag kinlik mo yun, mapupunta ka sa page na may sale sila ngayon. Para makuha yung deal na yan, i-click mo lang yung claim deal button. Then pipili ka sa mga plans ng Hostinger. Single, premium, business, cloud startup plan. Pero kung first website mo to, sapat na yung premium plan. Bakit? Kasi dito makakagawa ka na ng hanggang 100 websites. May managed WordPress hosting, kaya niyang mag-handle ng 25,000 visitors per month at may kasama pang 100 GB SSD storage, 400,000 files and directories, free pre-built templates, unlimited free SSL, free email, free domain for 1 year. Sobrang sulit, kaya click mo na yung choose plan button. Next, piliin mo kung gaano katagal yung gusto mong hosting sa plan mo. Merong 1 month, 12 month, 24 month, at 48 month options. For this example, pipiliin natin yung 12 month option. And lastly, para mas makatipid ka pa, punta ka sa Have a Coupon Code section. Tapos i-type mo yung StartupWise, all caps, no spaces. Then click apply. Makita mo around 1,600 pesos lang, may full year ka na ng web hosting sa Hostinger. Again, yung link nasa description. Don't forget to use the code StartupWise sa checkout para sa extra discount. Gusto mong makakuha ng libreng 14-day trial sa SEMrush, iiwan din namin yung link sa description. Ang Opus Clip AI ay nagtatransform ng long videos into viral content. Ang paggawa ng engaging short-form videos ay sobrang nakakaubos ng oras.
Pero ngayon, masosolve na yan ng Opus Clip AI sa pag-convert ng long-form videos mo into attention-grabbing shorts na perfect para sa social media. Here's how it works. Gumagamit ang Opus Clip AI ng advanced algorithms para matukoy ang pinaka-engaging moments sa long videos mo. Automatic na kiniklip, ini-edit at ino-optimize nito ang mga highlights para maging short, engaging videos na perfect para sa TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts at iba pang platform. Narito ang mga features na nagpapag-game changer ng Opus Clip AI. AI Curation. Na-identify nito ang pinakamagagandang hooks at highlights mula sa video mo at nire-rearrange nito ang mga cohesive clips na mas may chance maging viral. Animated captions. Automatic na nagdadagdag ng dynamic at professional-looking captions na may 97% accuracy kaya hindi mo na kailangan mano-manong maglagay ng text sa bawat video. Aspect ratio adjustments. Pwede kang mag-export ng videos mula sa formats tulad ng 1:1, 16:9 at 9:16 para siguradong optimal ang clips mo sa bawat platform. Bakit kailangan to ng mga entrepreneurs? Kung business owner ka na gumagawa ng webinars, tutorials, or podcasts, Opus Clip AI ang perfect tool para i-maximize ang reach ng content mo. Kung gusto mong subukan ng Opus Clip AI, nasa description yung link. Kapag kinlik mo yun, mapupunta ka dito sa page na to kung saan pwede mo nang i-convert yung isang long video mo into 10 viral clips, 10 times faster. Ganito lang kadali. Drop mo lang yung link or mag-upload ka ng file, makakakuha ka na agad ng free clips na auto-edited. Next, HeyGen, AI-powered video creation for global audiences. Isa pang game-changing AI tool para sa entrepreneurs na gusto ng high-quality videos gamit ang AI avatars. Perfect for marketing, training, at customer engagement. Key features: AI avatars. Pwede mong i-customize para kamukha mo or pumili mula sa library ng professional designs. Yung avatars magbabasa ng script mo ng natural, parang real human performance. Localization made simple. Pwede kang mag-translate ng videos sa 175 languages with perfect lip syncing at voice matching. Nagawa nitong perfect ang HeyGen para sa mga business na may international audience. Easy editing. Kailangan mong i-update ang video mo? I-edit mo lang ang script at automatic nang i-update ng HeyGen ang video. Walang kailangang reshooting. Paano makikinabang ang mga entrepreneurs? Para sa mga business owners, ang video content ay isang must-have. Ang localization feature nito ay napakahalaga para sa mga negosyong target ang global markets, dahil tinutulungan nitong alisin ang language barriers at palawakin ang reach mo. Real-world applications. Isipin mo na lang kung gaano kadali ang paggawa ng personalized videos para sa email campaigns or marketing funnel gamit ang isang AI avatar na kumakatawan sa brand mo. Kaya kung gusto mong magsimula sa HeyGen, iiwan namin yung link sa description sa baba. Kapag naklik mo na yung link, mapupunta na to sa page kung saan pwede ka magsimula ng libre. Nag-offer sila ng unlimited video creation at walang kailangan credit card. Kaya siguraduhin i-check ang link sa baba ng description para makapagsimula sa HeyGen. Susunod, meron tayong ADC Creative, isang high-performing ad na pwedeng gawin sa loob ng ilang segundo. Ang effective advertising ay mahalaga para sa paglago ng business mo at nandito ang ADC Creative para tumulong. Mga features na nagbibigay ng results. AI-generated creatives. Pwede kang gumawa ng professional ad assets para sa kahit anong platform, mula sa Facebook hanggang Google Ads. Predictive scoring. Sinusuri ng ADC Creative ang ad creatives mo at ina-analyze kung gaano to ka-effective bago mo pa to i-launch. Kaya mas makakagawa ka ng data-driven decisions. Competitor insights.
Makakuha ka ng mahalagang information tungkol sa kung ano ang gumagana sa mga ads ng competitors mo para mai-apply mo to sa sarili mong campaigns. Bakit perfect to para sa mga entrepreneurs? Pinapadali ng ADC Creative ang buong advertising process, kaya mas mabilis kang makakagawa, makaka-analyze at makakapag-launch ng effective campaign. Ngayon ang tamang panahon para mag-invest sa mas matalinong advertising, lalo na sa Black Friday discount na 50% off sa yearly plans. Makakatipid ka ng oras at mapapalaki ang ROI by automating the creative process. Kung nagra-run ka ng e-commerce campaigns or nagpo-promote ng local services, makakatulong ang tool na to para lumabas at mapansin ang ads mo sa digital landscape. Gusto mo magsimula, i-click mo lang yung link sa description sa baba. Mapupunta ka sa page kung saan makikita mo yung pinakamalaking discount ngayong taon mula sa ADC Creative. Meron kang 14 days para samantalahin ng deal na to. Kaya siguraduhin maklaim mo yung 50% discount sa pamamagitan ng pag-click sa link sa baba sa description. Yung NewOaks AI ay nag-automate ng customer engagement 24/7. Ang conversational AI tool na to ay kayang humawak ng appointment bookings, customer inquiries, at lead generation anumang oras kahit natutulog ka. May mga features tong design para sa business growth. Automated appointment booking. Ang NewOaks AI nakikipag-engage sa customers gamit ang chat widgets or SMS. Nag-schedule ng appointments at automatic na sinesync ito sa CRM mo. Omni-channel integration. Pwedeng i-connect ang AI sa mga platforms tulad ng Facebook, Instagram at WhatsApp. Kaya seamless ang communication sa customers mo saan man sila nag-message. Multilingual support. Kayang mag-cater sa mga audience gamit ang AI-driven conversation sa maraming languages. Kaya mas malawak ang maaabot mong market. Bakit to gustong-gusto ng mga entrepreneurs? Nag-a-act ang NewOaks AI bilang isang virtual assistant. Kaya sigurado kang lahat ng customer interactions ay naasikaso ng mabilis at professional. Sa halagang $19 per month, ito ay isang affordable at effective na paraan para i-scale ang customer service mo nang hindi mo na kailangan mag-hire ng karagdagang staff. Real-world impact. Hindi lang pinapataas ng NewOaks AI ang customer satisfaction, kundi tumutulong din to sa pagtaas ng conversion rate sa pamamagitan ng pananatiling accessible ng negosyo mo 24/7. Gusto mong subukan yung NewOaks AI, iiwan namin yung link sa description sa baba. Kapag kinlik mo yan, mapupunta ka sa page kung saan maaari mong subukan to ng libre. Walang kailangang credit card. I-scroll mo lang pababa at tignan yung kanilang mga plans at features. Panoorin mo na rin yung demo video na makikita mo kung paano yung gumagana. Artificial intelligence is no longer just a buzzword. Ito ay isang practical na necessity para sa mga entrepreneurs at business owners na gustong manatiling competitive ngayong 2025. Ang bawat tool na nabanggit namin ngayon ay may unique features na dinesign upang matugunan ang pangangailangan ng mga entrepreneurs at business owners. Gusto mong magsimula sa alinman sa mga products na napag-usapan natin ngayon, makikita mo yung mga links nila sa baba. Affiliate links yung mga yan. Ibig sabihin, nakakakuha kami ng maliit na komisyon kapag ginamit mo yan nang walang dagdag na bayad para sa'yo. Sa katunayan, makukuha mo pa nga yung pinakamababang presyo gamit yung links na yan. At ang commissions na to ay makakatulong para suportahan ng channel at makapagpatuloy kaming gumawa ng free content katulad nito. Kung gagamitin mo yung links, maraming salamat in advance. Kung naging helpful sa itong video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood at takit sa susunod na video.